You see, it's foggy now. After hailstorm or snow, now it's foggy now. Now today is uh, January twenty-five and the time now here in Pakistan is four thirty p m And today is Wednesday and around uh, two thirty p m and Wednesday and January twenty-five, uh, there is a hailstorm or uh, snow falling. So by this time, now it's uh, foggy. You see, it's already foggy. Now hailstorm, it's already, it's almost melt. But it's already covered by foggy. Now you cannot see the pine trees over there because it's already covered by foggy. And the city of Rawalakot, you cannot see already the buildings over there. Ayan, yun, doon sa taas. O, tingnan nyo. Wala na. Nag-foggy na. Yang banda dyan, yan ay yung Rawalakot City, pero hindi mo na makikita yung mga buildings dyan. Ayan. Very, ano ito, danger kapag ano, nagbibiyahe ka. So yung mga sasakyan, hindi nila makita yung daan sa sobrang foggy. Kaya delikado ito pag nagda-drive, yung mga drivers, ganyan. Yan, hindi mo na makikita yung mga pine trees doon dyan. Yan.
Pero after mga few minutes, mawawala din itong foggy. Ayan, unti-unti nang nawawala yung fog, yung foggy. Ayan, medyo makikita mo na yung mga pine trees. Ayan, oh. Kanina hindi mo makikita. Ayan, medyo maliwanag na. Ayan, bumalik uli ang ano, foggy, oh. Kanina malinaw-linaw pero ngayon bumalik uli ang foggy. Ayan.
Yan yung asawa ko, kukuha siya ng uh, labanos dito kasi meron mga labanos dito. Ayan, pang salad namin. Kasi nagluto ako ng munggo dal. Ayan, with rice, white rice, kaya dapat may salad. Ayan, ayan, ayan. Bubunutin na. Small? Small dar? Ah. No more bigger than this one? Ah. Mm. Ayan, pang ano salad namin ngayong for dinner. Pag naubos, bukas uli, kukuha kami. Ayan, malaki pala. I think small. Oh, so this is enough. Ayan. Oh, fresh from the field. Organic radish. Ayan. Mahaba na payat. Meron din mga ano, labanos na mataba na mahaba. Ayan. Ayan, pagkatapos kunin doon sa field. Ayan, binalatan, tapos yan, cutting na. Ito lahat yung isang labanos. So, may libre na kami. Free. Fresh from the garden. Ayan. Oh. Ito ang ulam namin ngayon. Ayan, munggo beans with uh, yellow beans. Ito yung chuli, tawag nila dito. And of course, chawel o kaya rice, white rice. Ayan. Ito ang dinner namin today. Sa malamig na panahon. Nag-i-snow, nag-i-hailstorm, at saka umuulan din. Ayan ang ulam namin hanggang umaga na ito ng tanghali.
Simpleng ulam dito sa village. Ayan. Kain kami ngayon ng ano lahat na rice. Mag uh, ano hindi ako gagawa ngayon ng chapati. So ano lang, uh, white rice kami lahat ngayon. Ayan, kumain na si Langga. Kasi nauna siyang papakainin at uh, gutom siya lagi. So inuuna namin siyang pakainin.